Pasok na sa semifinals ang ating under twenty-three national team sa kauna-unahang pagkakataon sa Mandiri Cup o ASEAN Under twenty-three Championship na ginaganap ngayon sa Indonesia. Sa kasaysayan ng nasabing tournament ay ito pa lang ang unang beses na nakatungtong tayo sa semis. At ang susunod na makakaharap natin ay walang iba kundi ang powerhouse sa Southeast Asia na Vietnam. Tara, pag-usapan natin ang mga naging laban ng Pilipinas papunta sa semifinals at kaya nga ba natin lagpasan ang Vietnam. Ginaganap nga ngayon ang Mandiri Cup o ASEAN Under twenty-three Championship. Dito napapamalas ng mga batang players kung kaya na ba talaga nila makasabay at mapasama sa senior team. Limang beses pa nga lang dinadaos ang nasabing kompetisyon at sa lahat ng yon ay di pa nakakalagpas ang Pilipinas sa group stage. Pero sa taon na nga ito ay nakapasok na tayo sa semifinals. Napabilang ang Pilipinas sa Group A kung saan kasama natin ang host na Indonesia, Malaysia at Brunei. Sa unang tingin pa lang sa group ay alam na natin na ang magiging pahirap sa Pilipinas ay ang Malaysia at Indonesia dahil alam naman natin ang kalibre nila pagdating sa football. Lalo na ang Indonesia at sila pa ang host ngayon. Una natin nakalaban ng team na Malaysia. Naging dominante ang Malaysia sa halos lahat ng stats sa game na ito. Nahawakan nila ang possession ng halos seventy percent ng game kaya naman nakapag-create din sila ng madaming chances dito. Pero tayo pa rin na nanalo sa game na to mula sa dalawang goal galing kay Otu Banatao. Una siya nakascore noong ninth minute at galing ito sa assist ng captain na si Javier Mariona na player na rin ng senior team natin. At sinundan naman ito noong fortieth minute kaya pumasok tayo ng halftime bit-bit ang dalawang goal na kalamangan. Pero nung second half ay pinilit pa rin ng Malaysia na makabalik sa game at nag-create ng maraming chances para makascore. Pero mula sa stellar performance ng ating batang goalkeeper na si Nicolas Guimaraes, nanatili ang score sa two nil at nakuha ng Pilipinas ang three points. Magandang simula para sa ating mga batang players, pero sumunod na kalaban ay ang host na Indonesia. Kagagaling lang din sa panalo ng Indonesia matapos nilang tambakan ang Brunei sa score na eight nil. Natalo ang Pilipinas sa game na ito sa score na one nil. Mula pa ito sa own goal ni Jaime Rasquillo. Kaya masasabi ko maganda pa din ang pinakita ng team natin dito, lalo na sa depensa. Dahil napigilan pa din natin sila makascore matapos magpakawala ng seven shots on target. Naging maganda ang performance ulit dito ni Nicolas Guimaraes. Siya ang naging man of the match matapos pigilan ng mga atake ng Indonesia kahit na natalo tayo dito. Dahil nga sa pagkatalo na yon, ang pag-asa na lang ng Pilipinas makapasok sa semis ay maging best second place team ng tatlong group. Pero syempre kailangan pa din natin manalo sa Brunei. Sa game na ito, malaki ang tsansa ng Pilipinas dito. Wala pa din nakukuha ang panalo ang Brunei sa tournament na ito. Tinalo ito ng Indonesia sa score na eight nil at Malaysia sa score na seven one. Kaya masasabi natin na lamang talaga ang Pilipinas sa game na ito. Sa early minutes ng game ay nagkaroon tayo ng ilang chance para makascore. Pero di pumapasok ang mga tira natin at napipigilan ng kanilang keeper. Nakuha natin ang unang goal mula sa penalty kick ng ating captain na si Javier Mariona.
Magandang depensa din ang pinakita ng Brunei sa game na ito. Ilang beses din napigilan ang Pilipinas para makascore. Sa second half, may pag-asa sana tayo madagdagan ng lamang sa isa na namang penalty. Pero bigo ito na ipasok ni Banataw. Nasecured lang natin ang panalo ng makagol tayo sa eighty-fifth minute mula sa goal ni Nunez galing sa assist ni Marionia. Hindi man ganun kadominante ang scoreline, a win is a win pa rin para sa ating koponan. At dahil tayo naging best second place, papasok tayo sa semi sa unang pagkakataon na ang makakalaban natin ay ang Group B winner na Vietnam. Magiging mahirap ito sa Pilipinas. Kilala ang Vietnam na isa sa powerhouse team sa Southeast Asia. Sila din ang back-to-back defending champion sa nasabing tournament noong two thousand twenty-two at twenty twenty-three. Kaya mapapalaban talaga ang mga bata natin dito. Wala pa ding talo ang Vietnam sa tournament. Nanalo sila kontra Laos sa score na three nil at Cambodia naman na two one. Pero tingin ko ay may pag-asa rin naman ang Pilipinas dito. Nakikita naman natin na kaya nila makipagsabayan. Ang need lang talaga nila i-improve ay ang kanilang passing at paghawak ng bola. Lalo-lalo na sa midfield dahil madalas silang nadidispossess dito. Ano man maging resulta ng laban, proud pa din naman tayo sa performance ng national team natin. Ang pagpasok pa lang nila sa semifinals ay isang malaking achievement na. Underdog papasok ang national team natin dito. Pero malay natin, maulit-uli ang himala na nangyari sa Hanoi kung saan tinalo ng Azkals ang defending champion noon na Vietnam sa Suzuki Cup noong twenty ten. Kaya sama-sama natin sila suportahan sa laban nila bukas. Para sa mga ganitong kwento tungkol sa football, mag-comment lang kayo sa baba at pag-usapan natin yan. Pahit na din ang bell button para lagi kayong updated sa mga kwento ng football.